Oh.
Ganyan.
Upo ka, Lo.
Ay,
Anong pangalan niyo po, Lo?
Romeo ho.
Lolo Romeo. Ilang taon na po kayo?
Oo. seventy na. <laughs>
seventy na. Lo, bakit nasa inyo siya? Apo niyo po siya.
Oo po.
Paano nangyari bakit nasa inyo na?
Iniwan sa mama niya.
Ay, iniwan ng mama niya. Bakit naman iniwan?
Eh, nag-asawa ng iba eh.
Ayun lang.
Man.
Hindi nila tinitignan yung apo, anak nila?
Oo, siguro dahil sa ganito ang kanya sitwasyon.
Ah, dahil ganyan sitwasyon niya, kaya ayaw nila sa kanya. Nakakaawa naman, ganyan na yung sitwasyon niya, iniwan pa.
Oo nga. Po, sir.
Ilang taon na kayo ngayon, Lo?
seventy na ho, sir.
seventy na.
No.
Pero ang problema dyan, Lo, syempre, kung nagkakaedad din kayo, paano pag wala na kayo, eh, pinabayaan na ng nanay?
Oo.
Daddy Frankie.
Ha?
Daddy Frankie.
Opo. Ba't kilala mo si Daddy Frankie?
Opo, sa Facebook po.
Ah, sa Facebook. Nanonood ka.
Opo.
Teka, saan ka, ma'am?
Dito
Yan bahay mo?
mga ano niyo sa, ano, sa Facebook, yung pinsan ko po. Ano siya, yung P W D.
Sino?
Doon po sa baba. Hindi po siya makalakad.
Hindi siya makalakad. Nandyan sa baba.
Opo.
May nag-aalaga sa kanya.
Yung lolo niya lang po.
Kilala niyo si Daddy Frankie? Nasaan?
Ako yun.
Daddy Frankie, kilala nga.
Pwede po natin tignan.
Ah, pwede.
Hindi naman kilala si Daddy Frankie.
Ito si Daddy Frankie, oh.
Kilala, kilala ko po siya po.
Sino po?
Ikaw po!
Kumusta, ma'am? Pwedeng tignan natin? Malayo?
Diyan lang po sa baba.
Ah, okay lang? Ay, yung mga anak mo.
Diyan nagsiselfie.
Okay lang dyan?
Opo.
O, tara, tignan natin.
Subaybayan ko si Ate Maricel.
Ah, si Ma Maricel o Marites?
Wait lang, wait lang kuya kasi may ano.
May? May aso? Walang problema yung aso.
Go! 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 Bata, silipin ko na.
Oh, andyan?
Ayun.
Ah, okay.
Hindi po siya makatayo.
Hindi po makalakad.
Tapos sino nag-aalaga sa kanya?
Yung lolo niya. Tsaka yung tito niya pong P W din.
Hmm? Pwede pasukin natin, sama mo kami. Sabi mo, lolo ang nag-aalaga.
Opo, tsaka yung...
Tapos ang parents ng bata na yung naghiwalay.
Opo, then nagpapasada po ng jeep.
Ah, yung tatay.
Opo.
Pero dyan din nauwi ang tatay.
Hindi po.
Saan nauwi?
Sa bayan.
Ba't hindi niya inuwi yung anak niya?
Umuwi po pag ano, coding niya po.
Ah, pag-coding lang.
Ano pa yung dadudong? Sa Donaliana, papa na?
Dito, sir.
Aso sa loob meron?
Wala, sir, wala.
Wala. Hi, kuya. Kumusta ikaw? Ha? Okay ka lang? Ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? <clears throat> Si kuya na inililapit sa atin. Kaya lang, lolo na lang po ang nag-aalaga sa kanya. Habang iniintay namin yung lolo, ay uh, pinasok na namin. Nakita namin yung sitwasyon ni kuya. Ilang taon na to, ma'am? Ilang taon na to?
fourteen na po.
fourteen. Tapos, dito lang talaga siya. Hindi siya nakakausap, mga kababayan. Hindi na rin napapaliguan araw-araw, no? Huh? Nakaawa yung kalagayan. Hello, baby. Hello. fourteen years old, hindi na lumaki, ano? Hello. Okay ka lang? Ha? Ay, andyan na si Lolo. Lo, magandang hapon.
Oh, maganda na.
Upo po kayo, Lo.
Oh.
Sinsya ka na, pumasok na kami.
Oh, sige lang, okay lang yan. Ito mo po. Ganyan.
Upo ka, Lo.
Ay.
Anong pangalan niyo po, Lo?
Romeo ho.
Lolo Romeo. Ilang taon na po kayo?
Oo. seventy na. <laughs>
seventy na. Anong hanap buhay niyo po?
Oh, wala, mag, ano lang, kung may magpa papasahod yan, pupunta ako magtrabaho, ganun. Wala na.
Lo, bakit nasa inyo siya? Apo niyo po siya.
Oo po.
Paano nangyari bakit nasa inyo na?
Iniwan sa mama niya.
Ay, iniwan ng mama niya. Bakit naman iniwan?
Eh, nag-asawa ng iba eh.
Ayun lang.
Hmm, kaya, ingat.
Ilan ba yung anak ng mama niya? Isa lang. Nakakaawa naman. Ganyan na yung sitwasyon niya. Iniwan pa.
Oo nga.
Matagal na rito sa amin, mga sampung taon na.
Ah, sampung taon na. So sabi ni ate, fourteen, mga fourteen na siya. Ilang taon na po ba siya?
sixteen na ngayon, Agosto.
Ay, sixteen. Ha?
sixteen ngayong Agosto ho, sir.
Ah, magdi-sixteen na siya.
Oo.
Mula nung pagka-baby niya, ganyan na po yan.
Oh, ganyan na ho.
Ang tatay po niya,
Nandiyan, um, papasada.
papasada.
Yun po. Pero minsan-minsan lang po pumupunta rito.
Bakit? May asawa rin siya iba.
Meron na siguro. Hindi natin alam. <laughs> Hindi naman siya magsabi.
Ah? Pero anak niyo yon.
Oo, yung lalaki.
Anak niyo ang lalaki. Ba't hindi niyo alam kung may asawa no o ano?
Minsan-minsan lang siya pumupunta rito eh.
Ah, madalang.
Oo.
So, ibig sabihin, yung paminsan-minsan, hindi niya nakikita ng ano to.
Oo. Kahit na pumunta rito, hindi naman tinitignan.
Hindi nila tinitignan yung apo, anak nila?
Oo.
Bakit?
Ewan ko lang kung baka siguro dahil sa ganito ang kanya sitwasyon.
Ah, dahil ganyan sitwasyon niya, kaya ayaw nila sa kanya.
Oo, oo. Pero ako, kahit na ano eh, talagang na para sa akin yan.
Opo. Hindi siya nakapagsalita.
Hindi po. Sir.
So, ibig sabihin, Lo, dahil sa kanyang kalagayan, kaya iniwan sa inyo ng nanay.
Oo, dahil hindi niya pakinabangan to. Wala siyang buwan.
Ah, ah, hindi mapapakinabangan ng nanay, kaya iniwan na lang sa inyo.
Oo. Iniwan na lang ho.
Ganon din si tatay, yung tatay niya.
Ay, pumupunta man rito pero hindi lang tinitignan.
Hindi lang tinitingnan.
Hmm.
So, ganon din yon.
O, ganun din.
Nakakaawa naman. Ano pangalan niya?
At uh, Karjian.
J?
Car.
J. Carr. Sinong gumawa ng pangalan niya?
Karjian. Yung mama niya noon pa, maliit.
Ah, yung mama niya. Paano yan, Lo? Kung, hal kung pa, halimbawa wala kayo, sino, paano siya?
Ay, nandyan naman yung anak, bunso ko.
Ay, bunso niya.
Siya nagpapakain eh.
Pero nakakaawa naman yung sitwasyon niya.
Oo, oo nga ho.
Palibasa ganyan siya, pinabayaan na lang ng magulang.
Oo.
Pinabayaan na lang ng nanay.
Oo.
Hindi ba sila natakot sa karma?
Oo nga, yun ang mahirap yun eh. Karma.
Kasi kahit anong mangyari, anak pa rin natin yan.
Sana, wala namang yung nanay niya eh.
Di ba?
Oh, bakit?
Paano pag kumain siya, sinusubuan?
Oh, sinusubuan ho, sir.
O hindi siya, hindi niya kaya kumain mag-isa?
Hindi.
Paano pagtatae po siya?
May pampers ho, sir.
Ay, may pampers.
Oo.
So, ibig sabihin, mula noon hanggang ngayon, pampers siya.
Oo, mula nung maliit pa.
Mabuti, Lo, nakakayanan mo yung pampers niya.
Uh, basta may pera lang, sir, eh, binibilhan ko naman. Ay, sa bagay, minsan magbigay naman yung papa niya para pagkain niya.
Oo. Oo.
Ayun. <clears throat>
Ang problema, yung nanay talaga.
Oo, nanay talaga.
Tinalikuran talaga.
Ah, tinalikuran, sir.
Hindi mo tinry na kinausap yung nanay niyan pa.
Yung kinausap ko dyan noong inihatid nito, umalis siya, hindi na lumingon.
Hindi na lumingon.
Oo. Eh, kako, kawawa ng bata. Kukunin ko, kinuha ko na lang dito.
Hindi man lang nagsabi yung nanay na iniwan na kayo muna mag-alaga.
Hindi naman nagsabi. Oo. Wala naman. Basta iniwan lang.
Nasaan na yung nanay ngayon?
Ang balita ko, sir, eh, nandun sa Ilocos daw eh.
May pamilya na.
May pamilya na.
Kaawa naman yung sitwasyon niya, no?
Opo.
Hindi rin siya makapaglakad.
Hindi. Ganyan lang, makaupo lang ho, sir.
Upo lang siya.
Hmm.
Pero nakakaintindi naman sa sinasabi niyo.
Ay, nakaintindi naman ho, sir, pero hindi lang makapagsalita.
Paano pag nagugutom na siya, nagsasabi siya?
Gu- gumanang. Gumaganon lang.
Ah, kumaganon lang.
<laughs> Oo.
Napakabait niyo po, no?
Oo.
Ganun ba talaga yung mga lolo? Napakabait sa kanilang mga apo?
Oh, ganyan talaga. So, siguro, sir, yung, hindi naman parehas siguro.
Oo.
Oh, marami naman kwan dyan.
Pero ikaw, Lo, bakit, bakit mo siya inalagaan?
Ay, oo. Dahil kawawa naman.
Ba't hindi mo pinabayaan?
Dahil hindi na makapag ano eh, kaya, siyempre, alagaan ko to.
Hanggang kailan niyo po alagaan?
Hanggang sa, siguro, hindi natin alam kung kukunin sa Lord, eh, doon na lang, hanggang, hanggang doon na lang.
Hmm. Napadaan kami dyan sa harap. Apo nyo rin yata yung nakausap namin.
Oo, ako lang namin yun.
O, apo yun. Kaya siya yung nakilala niya si Daddy Frankie.
Oo.
Kaya inilapit niya po itong batang ito. Kaya kami nandirito ngayon.
Opo, sir.
No? Salamat sa kabaitan mo, Lo.
Ay, thank you, sir.
Opo, si God na lang po ang bahalang gaganti sa iyong kabutihan.
Oo, ang Panginoon na lang ho, sir.
Opo, dahil ano't ano man ang sitwasyon ng batang yan, ano't ano man ang kanyang pinagdadaanan, hindi naman po niya yan kagustuhan.
Oo. Oo.
Bagamat si God lang po ang nakaalam.
Oo, opo, sir.
So sabi nila kung sino man ang taong tutulong sa mga ganyan sitwasyon, si God po ang uh, nakaalam.
Oo, sir.
Siya po ang maggaganti. Ano?
Opo, sir.
Ilang taon na kayo ngayon, no?
seventy na ho, sir.
seventy na.
Noong June, June five.
Naway humaba pa ang buhay nyo, Lo. Lumakas pa sana kayo para maalagaan nyo pa yung apo nyo.
Sana ho, sir. Oo.
Pero ang problema dyan, Lo, siyempre, kung nagkakaedad din kayo, paano pag wala na kayo, eh, pinabayaan na ng nanay?
Oo, yun. Ang bunso ko na lang mag-alaga.
Ay, yung bunso na lang.
Oo, may bunso pa naman ako.
Oo. Pero iba pa rin tayo yung sariling magulang mag-alaga, eh, no?
Ah, iba pa rin dahil, oo.
Nga pala tay, ay Lolo, naka-video po kami. Ako po si Daddy Frankie.
Opo. Oo.
I-upload namin sa Facebook, sa social media, usapan natin.
Opo.
Mapapanood po ng nanay niya.
Oo, salamat.
Baka may mensahe ka po sa nanay ng bata.
Ay, wala na ako, sir.
Bakit?
Ang gusto ko, ayaw ko na makita yun eh.
Ay bakit? May galit ka ba sa kanya, Lo?
Ah, minsan may galit ako dahil pinabayaan yung anak niya. Yun lang, wala akong masabi.
Hmm. Tatampo ka sa kanya.
Oo.
Bali manugang nyo yun, di ba? Asawa ng anak nyo eh.
Oo, manugang, manugang ko yun, sir.
Opo. Eh, isang mensahe lang para sa para baka sakaling maalala niya yung bilang tatay, bilang magulang. Mensahe sa kanya.
May bahay sila sa Marawi, pero malapit lang sana.
Opo. Opo.
Pero hindi rin sila pumupunta rito.
Oo.
Kaya wala na akong masabi sa kanila. Uh, ganitong sitwasyon sa bata.
Mm.
Kung pupunta sila rito sa kalooban nila, puntahan nila.
Mm. Kahit suportahan na lang.
Sana.
Opo.
Oh, pero wala, sir.
Wala talaga.
Mula noon.
Natiis talaga nila yung anak nila.
Uh, talagang winala nila sa, baliwala na sa kanila ang bata.
Binaliwala na.
Oo.
Buti pa yung aso nyo sa ilalim, Lo.
Oo.
Bago kami pumasok dito, pinoprotektahan niya yung mga anak niya.
Ah, di na, ano, hindi na <laughs> kumakagat yun.
Hindi, pero talagang ano, pinoprotektahan niya.
Oo. Oo.
Buti pa yung aso, no?
Oo.
Mahal na mahal niya yung anak niya.
Pero itong mama niya, wala.
Ay, yung mama niya, wala.
Wala.
Hmm. Sige, Lo, gaya na aking sinabi, pasa Diyos na lang natin, no?
Hindi. Oo, sa uh, Diyos na lang ang ano, bahala sa amin.
Salamat sa Panginoon. Gaya na aking sinabi, Lo, sana humaba pa ang buhay nyo, lumakas pa ang katawan nyo para may mag-alaga pa dyan sa apo nyo, no?
Oh, sana ho, sir.
Lo, magbibigay lang ako ng ano, kaunting tulong para sa apo nyo. Para sa inyo na rin, no?
Opo, sir.
Ayan.
Hmm, tingin doon.
Hmm?
Oo. <laughs> Ah, hindi marunong, sir.
Marunong din sa pera. Pero sa pagkain, Lo, paano siya kumain?
Susubuan lang.
Malakas naman kumain.
Oo, ma- marami naman.
Marami naman.
Opo.
Pero napakahirap. Gaano kahirap yung pag-aalaga ng ganyan sitwasyon? Siyempre, buti pa yung baby, Lo, kasi alam mo na pag nag six years old, seven years old, marunong nang tumae.
Ayan, oo.
Pero siya talagang wala na.
Wala talaga ako, sir. Oo.
Gaano kahirap alagaan yung ganyan, Lo?
Ay, sus, Hirap talaga, sir.
Bakit?
Itong palitan mo ng pamper, paliguan mo, papakainin mo, painumin mo.
Oh. Opo. Oo.
Hindi na uminom kung sarili lang.
Ay, hindi makainom.
Oo. Oo.
Hmm.
<laughs>
O, sige lo, kamay, bilangin natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh, thank you ho, sir, sa mga binigay niyong tulong sa apo ko.
Mm.
Saka nagpapasalamat ako sa inyo. Dahil nandito kayo, nandito kayo ngayon sa bahay.
Opo. Thank you kay Lord.
Opo.
Ako, ako po ay magpapasalamat sa kabutihan ninyo, Lo.
Opo, sir.
Dahil iniisip ko paano yung batang yan kung wala yung lolo na mapagmahal na kagaya niyo.
Oo. Walang magpapag-ano.
Bilhan niyo siya ng kumakain din ng tinapay.
Eh, ano sa gatas, sir?
Ah.
Ikukuto, ikukuto lang yun.
Mm. Oh, sige lo, maraming maraming salamat po, ano.
Opo.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Ito po yung sitwasyon ng maglolo at ng batang uh, iniwan ng kanyang nanay. Ayon kay lolo, iniwan na lang dito na hindi na lumingon at pinabayaan na lang. No? So nakakaawa mga kababayan yung sitwasyon ng maglolo. At pasalamat din ako sa Panginoon kasi ginabayan tayo na marating tong lugar nila. At eto, nakapag-abot tayo ng kaunting tulong. Kaya muli po sa mga tagapanood ng uh, Daddy Frankie ay uh, nagpapasalamat po ako dahil isa na naman na natulong, isang pamilya na naman ang naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Magandang buhay, magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you po.